<laughs> Tapos biglang ano, biglang kaakma ng ano pangagat. O baka busog lang. Busog lang siguro kahapon eh. Ngayon, manipis naman ang tiyan.
Hindi man yan kakain ng nasa ibabaw ng pao.
Ah, oo.
Hindi man siya makaakyat. Yung sinabitan ko ba, ay, paon, ganyan kalaki, puno, di, man, di siya makayakap.
No.
Eh, nahuli ko nga ni. Nga, pag tanggal ko ng tali, linuwa yung mga itlog.
Hmm.
Itlog na tikling. Nandoon baga oh. Ang mahal na araw.
O, anting ko ito.
Ha?
Anting ito. Nagluhan.
Oo. Oh. Mga sixty-one ako. Ngayon lang itong taon na ito na mahal na araw nangyari. May mga sugarol, ina inaagaw-agaw sa akin. Oh, baka mapasa.
<laughs>
Hindi man yan para sa inyo, sa akin man yan binigay. Yung isang itlog, buong na linuwa, yung isa pasa.
Siguro ang tutulis ng ano nito, kuko. Matalim yung kuko niyan. Hindi nang is...
Papananapit yan dito sa braso ko, kita mo yung sugat-sugat na yan.
Oo.
Nayakap. Ang hirap pati tanggalin.
Yung ano ng kuko?
Oo.